Hello guys. Ayan, nandito ako sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito yung kasama ko. Nag-ano kami baka namumulot. Baka sakali lang kung meron siyang makita. Oh pare. Oh. Ano yan?
Sir. TV, sir.
Ha?
TV.
TV? Sure? Tingnan natin. Ay, oo nga, ano. Ala, ang laki. Ala.
Tingnan mo, sir.
Ilang ano yan? Ala. Ala, oo nga. Ang laki, oh.
Jackpot.
Jackpot ka. Ala, bagong-bago pa. Ayan, oh. Ala, 75 inches. Ala, grabe. Tinapon lang. Baka nakalimutan to.
Ang problema, paano natin ipapadala?
Ha? Eh, ang laki. Iangat mo nga konti. Bagong-bago pa, oh.
Ang bigat eh. Hindi kaya.
Ayan, oh. Ala. Grabe, ang laki, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo, guys. Ayan, oh. Ala, oo nga, oh. Ito nakapulot, oh. Baka gusto nyong ano, bilhin na.
Wow.
Ayan.
Ayos ah.
Ayos. Ala, 75. Ala.
Oo.
75, ano, oh. Sulit. Ala, bagong-bago yan, oh. Tinanggal niya. Ala. Oh.
Kaso, ang bigat eh.